So, hello guys! So, ginawa ko yung video na to para ipakita yung binigay sa amin ni Lola. Bali, siya yung mother ni Ma'am. And then, everyday kasi kapag pumupunta siya dito, nagdadala siya ng mga sweets, bread, para sa aming dalawa ng kasama ko. So, etong sa plastic, bigay din niya. So, before, nagbigay siya ng mga candy bago yung New Year, and then after a New Year, and then after a week pa. So, nagdala din siya. So, eton, yung nasilip ko na to. Bali, dalawa to sa isa sa kasama ko. And then, binigay niya sa amin sa kwarto kasi hindi pwedeng makita ng mga bata kasi bawal sila sa mga candy. Pero <laughs> binibigyan din naman sila ni ma'am. So, at hindi rin siya pwedeng makita ni sir para, syempre, magagalit yun. So, ito yung laman niya. So, meron siyang maliit na chocolate. So, I'm sure familiar kayo dito. Yan, Ferrero. Chocolate <laughs> na maliit. So, meron din naman si Ma'am neto na malaki. Yung isang square. So, eto binigay niya sa amin. And then, yung mga iba-ibang klaseng candy. So, yung iba dito, nagbibigay na siya or binibigyan niya na kami. So, yung iba hindi ko pa natitikman. So, ayan yung mga candies nila dito. So, kapag Chinese New Year kasi, lagi talaga silang meron talagang candy. So, hindi talaga may maiiwasan or hindi talaga mawawala yung candy. Kasi, sweets. Then, parang sa Pilipinas lang din. May candy, may sweets, may dessert. So, sa kanila merong bulaklak. So, naglilinis sila. So, dito rin naman meron. So, natikman ko na yung iba dito. So, magpapakita ko ng sample. Tulad nito, natikman ko na siya. Para siyang coconut flavor. <laughs> Yung parang makapuno. So, ito, masarap din naman siya. So, ayan. So, masarap din siya. And then, ito naman. Ito, mangga yung flavor niya. Mango flavor. So, yun siya. And then, ito, mga nuts. Ito, ano siya, squash yata to. Oh, pumpkin. Oh, ayan, di ba? So, marami pa siya. And then, ito, lagi niya tong binibigay sa amin. Nagdadala siya na ito. And then, ay, sorry. <laughs> So, ito yung binibigay niya sa amin. Ito yung lagi niyang dinadala dito kapag pumupunta siya. So, lucky candy nila. Meron din itong nabibili sa mga Chinese store. And then, kahit sa iba rin.
And then, ito rin, isa. Yung may sesame. Or sesame. <laughs> So, whatever. <laughs> Whatsoever. Yun. So, meron siyang ganito. And then, ito masarap din. Yung iba dito kasi para siyang chewy. Ganun. Merong parang marshmallow and then, di ba? So, iba-iba siyang flavor. Meron siyang, ito, tulad nito, black. Minsan, nakakatakot nang kainin or tikman kasi minsan hindi siya masarap. Minsan, wala siyang lasa or hindi siya masyadong matamis. Yun lang yung maganda dito kasi merong mga candy na hindi siya masyadong matamis. So, ginawa ko lang tong video na to kasi lagi siyang nagbibigay. And then, gusto ko <laughs> ipakita sa inyo nag-unboxing ng candy na bigay ni Lola. So, yun lang. I hope na nakashare ako sa inyo ng mga something dito sa Hong Kong, yung ginagawa nila and tradition nila. Sa tradition nila, nagbibigay sila ng mga sweets, mga candy kapag Chinese New Year, even Christmas and then New Year din naman. But mostly talaga, ginagawa nila ito sa Chinese New Year. Oh. So, bye!